Anong pangalan niyo po?
Hermie Mungkal po.
Taga saan po kayo?
Sa Santa Cruz, Zambales po.
Santa Cruz, Zambales. Ngayon, pinapaalis na kayo.
Hindi po ako alis. Ako po sa pong umalis dahil wala po kami makain.
Wala kayong makain. Kumain ka rito, halika rito. Kumain ka muna, soft drinks. Mag-soft drinks ka pa rito. Kumain ka, halika. Huwag mo na problemahin yan, kumain ka muna. Oh, ito, bigay namin na ano, sa inyo tulong. Sana makatulong, ha? Padala mo yan sa anak mo ngayon, ha?
Paano ako makauwi nga, sir?
Hindi, ihulog mo sa kumpanya, ano yan, ihulog mo sa Palawan. Kumain ka muna yan, huwag mo nang problemahin yan. Kumain ka muna, ha? Uminom ng tubig. Para ano, hindi ka maano, oh, huwag kang, may mga anak ka maliliit, huwag kang magpadaig sa problema.
Kaya nga po, sir.
Oh. Oh, mahalaga yung mabuhay tayo, ha? Huwag ka mag-isip ng kung ano-ano.
Opo, sir.
Oh, magtutulungan tayo, tinutulungan ka namin. Dahil nararamdaman ako, magulang rin ako, may anak rin ako.
Opo, sir. Maraming salamat po, sir.
Oo. Importante mabuhay tayo. No, kayang-kaya natin sugpuin yan, no? Yung problema, kayang-kaya yan, magkaisa tayo.
Opo, sir. Maraming maraming salamat po, sir.
Manalangin din tayo, ha? Kabayan! Kabayan! Kukunin ko yung ano nyo, yung contact number niyo, tsaka ano, kasi nga, may nagtatanong sa inyo sa Facebook, baka matulungan kayo.
Opo.
Ha? Hinahanap ko kayo, kaya hinahabol ko kayo.
Hindi kami nakapaalam, sir.
May nagtatanong sa Facebook, baka maabutan kayo ng tulong doon sa inyo, yung mga naiwan nyo doon. Kaya kukunin ko yung contact number yung dalawa para matulungan kayo doon, yung mga naiwan. Magandang hapon po. Tinatawagan ko po ang lokal ng Salasa, Zambales.
Opo, sir, Salasa.
Mga kapatid ko, malapit daw po sila sa kapilya natin. Itong mag-ama, yung bahay nila ay sa may tawid tulay.
Kabilang tulay po.
Kabilang tulay. Ang pangalan ay, pangalan mo?
Leonard Idnalan, sir.
Leonard Idnalan.
Saka Hermie Mungkal po.
Hermie Mungkal, mga kapatid ko dyan, tulungan naman natin yung naiwan nila doon. Ay wala daw makain yung mga bata. Pakiano na lang po, salamat sa inyo mga kapatid. Sana matulungan natin yung mga naiwan doon. Sila ay maglalakad. Kung hindi man sila makasakay ngayon papuntang Zambales, maglalakad po sila doon dahil sa naka-lockdown nga po. Eh wala naman silang matirahan dito. Kaya sana yung mga kapatid dyan, lalo na sa lokal ng Salasa, pakitulungan po ang ating kababayan. Maraming salamat po.